Naku, napaka-espesyal ng September 8. Kaarawan ni Mama Mary, unang-una. Ikalawa, ito ang araw ng mga lola at lolo. Di ba nakakatuwa? At ang payo pa ng ating Santo Papa, mula sa Biblia, galing sa Psalm 71, huwag ninyo akong ipagtabuyan pag tumanda na ako. Kawawa naman kasi kung minsan ang mga lola at lolo natin, nakakalimutan na natin sila. Mahal na mahal natin, pinalaki tayo, inaruga tayo. Pero pag tumanda sila, hindi naman natin naaalala bisitahin. Kaya meron akong Senate Bill 2371 bilang Grandparents' Day sa ikalawang linggo ng buwan ng Setyembre. Bigyan natin ng karapat-dapat ng pagpapahalaga ang mga nag-alaga talaga sa atin. Dumadalas ang mga insidente sa abandonment, iniiwan ang ating mga lola, yung abuse ng mga lola at lolo, yung mga mag-isa at hindi na kaya alagaan ang sarili. Ako rin ang tumulak para magkaroon ng tamang stipend buwan-buwan ang marginal seniors. At pinalawak ang tinatawag nating Centenarians Act para sakop na yung 80 years old, 85, 90 at 95. Kaya mahalin natin ang mga lolo at lola natin dahil alam naman natin aabot rin tayo sa edad nila. Sana mapasa na ang aking panukala para sa Grandparents' Day, September 8, maging opisyal. Pero kahit hindi pa batas yan, mahalin natin, bisitahin natin, alagaan natin ang mga lolo at lola natin. Higit sa lahat, lola na rin ako. Kaya sa inyong lahat, Happy Grandparents' Day, Happy Lolas, Happy Lolos. Imee Marcos po sa Senado.